Sa isang sandali sinabi ni Itachi na ang bawat jutsu ay may kahinaan, at ito ang mga malaking kahinaan ng mga pinakapopular na jutsu sa Naruto. Ang una ay Kamui, ang space-time jutsu ni Obito ay nagbibigay daan sa kanya para mag-teleport o hindi mahawakan pero ito ay may maikling delay bago ito ma-activate. Kung ang kanyang kalaban ay mabilis gaya ni Minato, maaari siyang matamaan bago ito ma-activate. Sa karagdagan mayroon itong 5 minutong time limit. Ang sumunod ay ang Almighty Push, ang iconic na jutsu ni Pain na sumira sa buong Hidden Leaf sa isang atake. Pero pagkatapos na magamit ito mayroon itong 5 segundo na cooldown kung saan hindi niya maaari muling magamit ang abilidad. Ang maikling gap na ito ay magbibigay ng malaking pagkakataon sa mga malalakas na kalaban para umatake. Ang sumunod ay ang Shadow Clone Jutsu, ang signature move ni Naruto. Ang bawat clone ay kumukuha ng eksaktong halaga ng iyong chakra kaya ang paggawa ng marami ay maaaring humantong sa mabilis na pagkaubos ng chakra maliban lamang kung mayroon kang malaking halaga ng chakra tulad ni Naruto. Ang panghuli ay ang Flying Raijin, ang teleportation ni Minato ay halos hindi matatalo pero siya lamang ay maaaring mag-teleport sa mga lugar na kanyang minarkahan ng kanyang seal, kaya karaniwan niyang minamarkahan ang kanyang espesyal na kunay ng kanyang seal, kaya kung wala itong nakakalat sa mga lugar hindi siya makakatakas o makaatake ng mabilis.